Hi guys, maghanda kami guys.
Sima.
Barbecue, sauce ng barbecue. Biko, wow, sana all. Happy anniversary. Andyan na yung lalabs niya, dumating na. Ayan, bawang, green onions, kropik, and noodles. Noodles, noodles lang tayo. Wala tayong pang ano. Ito yung sauce ng palabok. Yun yung noodles niya. At yun yung cake nila. Ayan, at ayan yung dalawa.
Ate, ito tama yung noodles ng palabok sa ibang bansa.
Ha? Ito yung noodles ng palabok sa ibang bansa.
Oo, kaya wala man dito noodles.
<laughs> Ano na ito, ano din, pangpansit yan eh.
Hindi, ganyan naman ang palabok, di ba?
Yan, yan kanya.
Mas malaba lang yung sa may
At
Hindi, meron sa atin pang
palabok.
yan ang aming handa.
palabok noodles.
Yan yung masarap palabok manipis.
Happy anniversary.
Meron siyang sopas, pero nung sinabi mong palabok, hindi na nagsalita kasi gusto mo palabok.
Ayan. And guys, kain at kami.
Di ba sinabi niya nung nakaraan?
May ice dito. Ah.
Kaya lang wala tayong tinapa.
Wala tinapa, okay lang yan. Hindi naman kailangan complete.
May tinapa naman tayo.
May tuyo ako eh.